Uh, V P Sara Duterte, isinuko na ang hinihinging confidential funds. Uh, ito ay uh, uh, news today, okay? Update, uh, news today. Uh, finally, isinuko na ni Vice President Sara Duterte ang confidential fund na uh, five hundred million pesos. Yan, okay? Okay. Uh, before we continue this uh, uh, video or my content for today, uh, if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel down below and uh, give me a big likes. At importante ho, magbigay ho kayo ng comment. Kayo ba ay ano ba ang sasabi nyo tungkol sa pag-atras ng request ng five hundred million confidential and intelligence funds para sa Office of the Vice President and DepEd? Kailangan ba ito? Ha? Mas pabor pa ba kayo na ilagay kay Vice President o i-relocate na lang ito o i-divert sa Armed Forces of the Philippines? Kasi ho tayo ay nangangailangan na bumili ng tangke, mga barko, pandagdag ho ito eh. Tsaka kailangan natin ng manpower sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard para mabantayan. Bakit natin pababayaan ang West Philippine Sea? Hindi natin dapat pabayaan yan. Yan ay teritoryo ng Pilipinas at it's for you Filipinos to defend it. Okay? Wala na yung mga partido-partida. Okay? Kaya ito ay nangangahulugan na tama ang ginawa ni V P Sara Duterte para maiwasan ang pagkawatak-watak. Isa na lang ang hinihingi ko kay V P Sara Duterte. Ah? Mag, mag uh, ano siya? Mag-comment siya on the West Philippine Sea. Hindi siya nagko-comment sa West Philippine Sea. Ang tatay niya, si Digonyo, ay pro-China. At uh, marami sa Davao ang pro-China. Okay? Kaya kayo ay hinihingi, hinihingi ko na to voice out ano bang nasa puso ninyo. Kayo ba ay maka-Pilipino sa Amerika o sa China? Okay? Yan ho. Ngayon, uh, in-announce ni in-announce ni ang pag ang pag-atras ni V P Sara sa kanyang hinihingi ng Confidential Fund and Intelligence Fund. At ito ay binasa ni Secretary ay ni Senator Pia uh, Pia Cayetano. Okay? Okay, yan ang ano. Ah, ito, ito naman ay talaga nung una pa ikinokontra na ni Senator Risa Hontiveros. Okay?
Eh, may katwiran naman si Risa Hontiveros tungkol dito. Okay? At uh, isa pa nagtanggol sa kanya ay si uh, Senator Angara. I know, Senator Angara, you are a lawyer. Okay? You are a lawyer and you, you were able to defend uh, V P Sara. Pero I don't think that it really worth your your side to defend it. Okay? Kasi ang sinabi mo, ito ay ginamit at ginastos sa mga satellite office ng Vice President. Ah, kasi maraming nilagay siyang ano eh. Ano bang technique niyan? Uh, para to to make additional funds. Ah? Dahil maraming office of the Vice President eh. Alam mo, pag naglagay ka ng office of the Vice President in different parts of the country, it's already a duplication of function. Kasi meron na tayong mga agency gov- government na will take care of that, like the D S W D. Uh, D S W D. Wag mo nang kopyahin yung ang, ano, yung project ng uh, D S W D. Concentrate ka na lang sa uh, standby ka sa Office of the President. That is what you but that, that is the right thing that you should do. Okay? Uh, wag mo nang gawin niya. Kung gusto mo gumawa ka ng ano uh, uh, ng agency na will take over that, uh, like helping the poor through the uh, uh, non-government agency na hindi po pinopondahan. Katulad ng ginawa ni V P Leni nung araw. Okay? So, yan ang dapat mong gawin. Okay? At kasi si V P Leni hindi tumanggap ng budget eh, kay sa tatay mo eh. Ngayon eh, gusto mo, ikaw, ikaw, uh, magkakaroon ka ng malaking-malaking budget. Hindi ka naman presidente. Vice President ka. Non-performing executive, uh, uh, ano ka. You are just there to promote support. Support to the President of the Republic of the Philippines. And that is President Bongbong Marcos Junior Okay? You should be professional because you are a lawyer, Vice President uh, Sara Duterte. You are a lawyer. Remember that. Okay? Like your dad. Your dad is a prosecutor and a lawyer too. But hindi niya ginamit at ang, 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 ang ginawa niya ay kinalaban pa niya ang buong mundo, uh, including the United States of America. So look what happened to our economy. Bagsak ang economy natin. It's only through to the President of the Philippines right now, Bongbong Marcos Junior, that finally uh, ang economy of the Philippines was uh, uh, growing right now. Growing now, now, right now. Ang ating uh, ang ating standard of living ay tumaas. Actually tumaas. Yan ay resulta ng recent pandemic at uh, siyempre yung mga uh, uh, mga um, mga pagnanakaw na, na, nangyari sa sa Kongreso nung panahon ng tatay mo, si Digong Duterte, na wala siyang kibo. Ah, ngayon binabatikos niya si President Bongbong Marcos Junior Ah, mali yata yun, ano, mali. At uh, aminin mo na bagsak ang economy dahil sa ginawa ng tatay mo. Inaway niya ang buong bansa, ang buong mundo, kaya wala nag-invest dito. Pinull out ng Amerika at ibang bansa ang kanilang mga investment sa China, at ngayon sa China, mas mataas pa ang unemployment sa China kaysa sa Pilipinas. Ang unemployment sa China ay five percent, samantalang dyan sa Pilipinas ay four percent. So makikita mo mas malaki ang problema ng China dahil ang kanilang populasyon ay umaabot sa more than one billion people. one billion people. Paano pakakanin ng China ang kanyang mga tao, ang kanyang mga tao kung uh, may unemployment? Apektado ang economy ng China. Dahil sa pag-uugali ng China, uh, inaangkin ang mga karagatan ng Pilipinas at ibang bansa, mga, mga kapitbahay natin sa Asia. Okay? So, yan ho ang ating ano. At, at uh, alam mo ba, V P Sara, yung budget mo sa Kongreso ay itinaas ng Senate to seven hundred eighteen billion pesos. Okay? And that's more than enough. Okay? Kung kulang pa sa next year. Uh, but it is this is the budget that was approved by Congress is seven hundred eighteen billion just for the Department of Education, and the Department of Education is the biggest uh, uh, nakatanggap ng budget allocation o budget appropriation from, from the from the Congress and at the same time from the Senate. Sa, sa, sa Congress mababa pa, tinaas pa ng Senate. Okay? So mag-aantay tayo sa uh, bicameral meeting just in case there will be such, okay? Uh, kung hindi sila magkakasundo, magkakaroon tayo ng bicameral meeting. Okay? At uh, thank you, V P Sara, sa ginawa mong pag-atras kasi it will affect your it will affect your career. And uh, kasi mapapahiya ka pag hindi nakapasa yung confidential fund sa Senate. Na malamang na hindi ka makapasa. Bagamat meron mga may mga senator na kakampi ka dyan. Mga Duterte boys. Ah, Duterte boys dyan sa Senate. Okay? Okay. Maraming salamat to sa inyo. Sana kayo mga Pilipino ay nag-iisip na ngayon. Huwag kayo basta-basta boboto na hindi nyo nalalaman kung kakayanin ba na ibinoto nyo ang tungkulin being as a lawmaker. Okay? This is Rose Freddy, Filipinos, America Vlogging YouTube, at in Facebook, Freddy's, uh, w w w dot facebook dot com slash okay, Freddy. Okay? Again, thank you very much. In God we trust, never hold your peace.